Hi.
Guys, it's me, Shirley. So guys, bumili kami nito.
Vitamins. By Gummy vitamins.
Gummy vitamin. So, tara, tikman na natin siya. Ito siya.
Ito siya.
Yan, sabi.
So, yan.
Hi, I'm Princess and
Sunlight!
So, yan. Kainin na natin. Nakabukas siya sa akin. Wait lang, alis ka muna. Yan.
sabi kayo mahulog yun.
Yan. Yan.
Open mo nga.
Pakita mo yung nanay.
Open. Open lang natin.
Ito'y hindi nabubulok sapagkat ito'y hindi
Open! Oh!
<clears throat> Gummy!
Kuya T, sabay tayo!
Gummy, bilis, open mo na.
Ah.
ulam.
<clears throat> Ayan.
Sandali, sabay tayo! Ay, oh,
<clears throat> Orange siya, kulay niya, tapos yung ano, meron pang
ito na siya, guys.
Oh, si Nanab naman.
siyang apple.
Ah.
Okay. Sarap hindi yan.
Sarap.
With you from day one to help baby
Tikman mo, Daddy.
Pambata lang yan.
skin stay comfortable.
Sarap.
EQ Trend.
Yummy.
O, lapit ka na, Nab. Ikaw naman.
Parang gamot lang, parang candy lang siya na normal.
Gamot naman talaga yun na candy.
Marami pa kayong hindi nalalaman tungkol sa basura.
Pero may gamot siyang kasama.
Yummy. Na, yummy.
Yung gamot. Ano to, guys? Parang normal lang.
Nab, hindi na kukuha.
Ang mga pagkaing natitira ay nabubulok kapag...
Sarado mo yun. Hindi yan pwede marami.
Sandali, hindi pa ako tapos!
Isang beses lang yan, guys.
Ay, yummy.
Bukas naman kasi sasakit yung tiyan niyo.
Isang beses lang, guys, sa isang araw.
Ituturo ko sa iyo ang tamang pagtatapon ng basura.
Ay, basura.
Pero pagkakakitaan mo rito ng malaki.
Ate, kami, kinatatin to.
Guys, huwag na.
Hello, guys. So, my tayato.
Kinain namin. Kakabili lang kasi namin nun, guys, kaganina sa mall namin. Tapos na yon, kinain na namin. Ngayon lang namin nakain.
Sa mall namin o sa Robinson?
Ay, sa Robinson pala namin, guys.
Namin? Robinson mo yun?
Sabi mo eh.
Ikaw nagsasabi na Robinson mo eh.
Ikaw nga.
Robinson. Hindi Robinson namin.
Robinson. Robinson. So, basta guys.
May laro?
Doon, pumunta kami doon. Bumili kami ng, ano doon, yung gummy.
Wow!
Tapos yung, ano, C2.
Gami.
Ay, dali. Love. Thank you.
Inom ka ng tubig.
Uy, kabay mo.
Tigilan mo yung bad yan. Inom ka ng tubig. Ayun o. Ito oh.
Bye-bye! Mamaya na.